Umapela na si Pope Francis ng ceasefire sa giyera ng Israel at Hamas. Ang ilang Pinoy namang makauwi o nakauwi na sa bansa mula sa Gaza, ikinuwento ang kanilang dinanas doon. Narito ang report.
Malaking hukay ang naiwan matapos ang airstrike ng Israel sa East Khan Yunis sa Gaza Strip. Nagkawasak-wasak ang mga bahay at gusali. Labing tatlo na ang kumpirmadong nasawi sa panibagong pambobombang ito. Patuloy pa ang paghahanap kung may survivors. Nangyari ito malapit sa pinakamalaking ospital sa Gaza City.
Il pensiero ogni giorno va alla gravissima
Kaya si Pope Francis nanawagan na ng ceasefire. Umapela rin siyang palayain na ang mga hostage. Una nang sinabi ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu na hindi sila magpapatupad ng tigil putukan hanggat hindi pinalalaya ng Hamas ang nasa dalawang daang bihag nila. Mag-aanim na linggo na ang bakbakan ng Israel at Hamas, kaya tuloy-tuloy ang paglikas ng Palestinians mula sa Gaza. Ang apatnapu't isang Pinoy at pitong Palestinians naman na naipit sa gulo roon, nakauwi na ng Pilipinas nitong linggo. Pangalawang batch sila nang na-repatriate matapos makatawid sa Rafah border sa Egypt. Isa sa kanila si Gemma na higit tatlumpung taon nang nakatira sa Gaza.
Pag may war talaga, talagang mahirap yung mag-stay ka doon. Dinestroyed ho lahat doon, lahat ng mga building.
Kaya malaking pasasalamat daw na nilakad ng pamahalaan na maisama nila ang kanilang mga Palestinong asawa. Pag-aaralan pa ng gobyerno ang gagawin kung hilingin ng Palestinians na manatili sa bansa ng mas matagal pa.
Kung gusto nilang uh, mag-apply bilang ng refugee status, uh, ang Department of Justice po ang pangunahing ahensya ng pamahalaan na dudulog at mag-aaral sa kanilang request. Pero sa kasalukuyan, wala pa na hong kaming natatanggap na, na request.
Sa ngayon, may tatlumput siyam pang Pinoy na naiwan sa Gaza at hinihikayat ng pamahalaang umuwi na sa Pilipinas. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.